Alright mga buddy, at yan, nagpatulog lang ako ng baby. Yan si E J. Nakatulog na siya. So yan, dito na yung pinakalami-lamesa nila. May lutuan na sila dito. Tsaka yung uh, may laba, ano siya dun, patungan ng mga gamit-gamit, yung container, ganyan. So ito yung mga aragan mga buddy. Yan yung mga aragan na sinasabi ko. Yan yung sinasako nila. Yan, yan yung mga ready to ano na yan, ibibenta na. So magkano lang naman yan mga buddy. So ang trabaho nila dyan mga buddy yun, kung makita nyo, papakita ko mamaya. Yung sa bandang buhangin, yung mga itim dyan, yan yung binibilad nila. Tapos uh, paghapon babalik na rin ulit para matuyo ulit naman yung kabila niya. Para pag natuyo na siya lahat, tatanggalan nila ng buhangin, tapos naman lalagay sa sako. Yan. So yun. Yan sila misis. Galing sila dun sa may bato, nagpicture-picture, naligo. Hindi na sila umuwi dun sa taas, dito na sila natutulog. Yan. Kaya para kinaumagahan, manguha ulit sila doon sa dagat. Pero ang kinukuha nila dyan mga buddy, yung uh, natatangay lang ng alon, bawal sila magbunot. Ah, grabe oh. Hmm. Naligo na kayo, nak?
Maitim na siya.
Itim na kayo. Hmm. Ibaba ko lang si E J mga buddy kasi yung bigat.
Kaya?
Ma'am. Ah. Ah.
Ba't hindi
So ayun mga buddy, papakita ko sa inyo yung ano, yung aragan na binibilad nila. Ito. Yan mga buddy. Ito, yan yung aragan mga buddy. Meron din yun, bagong ano, halos bagong kuha lang yun kasi makikita yung kulay niya, green green pa. Yun, maitim na. Pag itong maitim na mga buddy, pwede na yan. Kasi ang gagawin dito, itong maitim na to, kunin niya na ganyan, parang magbubuo-buo kasi. Yan. Buo-buo siya, ganyan. Pero yung ilalim kasi niyan mga buddy, ito, tulad nito. Yan, yung ilalim niyan, yan, oh, basa pa. Unlike dito, tuyo na yung ibabaw. Eh, pag binaliktad mo yan, basa pa mga buddy. So, babaliktad rin pa rin nila yan para matuyo. Tapos, tatanggalan ng buhangin. Papagpagin na ganyan. Saka yun, ilalagay doon naman sa sa tabi doon, tapos isasako na nila. Bawal yan mabasa ng ulan mga buddy. Pag nabasa ng ulan yan, wala na yan, reject na yan. Mabubulok kasi pag nabasa ng tubig, tubig tabang o maulanan, mabubulok na siya. Ah, dito na sila natutulog para umaga kung ano yung mapadpad dyan sa gilid, yun yung kukunin nila na ibibilad. Bawal sila magbunot doon sa ano mga buddy, sa gitna. Kasi marami yan sa gitna eh. Bawal yun bunutin kasi pagkain yun ng mga isda. Tsaka bahay ng mga isda. Ang kinukuha lang nila yung mga kusang nabubunot tsaka naanod dito sa pinaka ano, pinaka gilid.
Hindi naliligo.
So, yun. Oh.
Yan, dito sila nakatambay mga buddy. Ayan, dito. Ang dating tinatambay namin, kung makikita niyo sa mga vlog ko mga buddy, doon sa kabila, doon. Sa may cottage doon. Pero dito okay naman dito mga buddy. Pag may mga bisita lang ako doon ko sila pinupunta kasi medyo maganda doon. Tsaka may tubig kuryente. Dito kasi walang tubig kuryente mga buddy. Nag-iigib lang sila. Tapos walang kuryente. Wala. So maganda sa dito pag may solar.
Tapos,
No, ang mga gamit lang na ano nila dito, mga ilaw ay gasera, ganun.
tubig.
Tapos uh, flashlight. Yan. Yan, dito sila nagluluto. Yan. Yan, kaya pinili din namin mga buddy na dito na lang din mag-stay muna para makapag-relax-relax ba.
Tubig eh.
Yan. Dito muna ako sa may duyan. May ginawa silang duyan-duyan dito mga buddy. Yung net ng net ng isda. Ayan, kulungan ng isda mga buddy. So ginawa nilang duyan mga buddy. Ilagay dito sa puno. Ayan, at ayan na ang aking nanay mga buddy at kapatid. At nagluto kami ng ano mga buddy, pansit. So ayun. <laughs> Dito lang kami mga buddy. So dito peaceful, kumbaga tahimik, hindi magulo. Ay, mga puno. Malilim naman dito mga buddy kahit maaraw, tanghali, mainit. Malilim dito sa ilalim. Silong. Actually, yung ano na yan mga buddy, yung puno na yan, sa ilalim niyan. Ano yan, sobrang hahaba yung mga tinik ng puno na yan, pero tinaga nilang tanggalin yung mga sanga-sanga. Kaya mataas na, hindi na maaabot yung tinik. Ayun. Uh, yan yung araw-araw na ano nila dito ginagawa. Kahit yung papa ni Angel, uh, yan yung araw-araw niyang ginagawa mga buddy. Uh, magbibilad sila ng aragan. So ganun. Kahit ako naman mga buddy, ganito yung ano namin dati, yung ginagawa namin. Naranasan ko rin yan, yung uh, magbilad ng aragan, mag, magkuha doon sa dagat. Kung mapanood niyo yung unang vlog ko mga buddy, may vlog pa kami na dati kasi binubunot pa namin yan, binubunot namin doon sa may biyakan ng alon, kung saan yung alon bumibiyak mga buddy doon. Nandun kasi yung marami, pero nagkaroon ng ordinansa na bawal mga buddy. Tsaka bawal naman talaga kasi nung una, uh, kami, kumbaga kami yung pioneer dito mga buddy na nagganyan. Siyempre hindi namin alam. Tapos yun, nagkaroon ng ordinansa na bawal bunutin. So yun nga, yun yung sinunod namin mga buddy. Yung mga nababaklas lang, yung mga natatanggal lang sa alon. Pag, lalo pag may bagyo mga buddy, uh, marami, maraming napapadpad sa gilid kasi nga malakas yung alon. Kaya dito baliktad, pag may bagyo, tuwa sila. <laughs> Kasi maraming maanod ng mga ano, ng mga aragan. Ang problema lang dito mga buddy, pag umuulan, yun nga, sayang yung pagod nila kasi pag nabasa ng ulan yan, na-reject, wala na yun, reject na yun. Kaya kung mapapansin nyo, may mga tolda sila, yan, katulad nito. Yan, ang loob niyan aragan. Kaya umulan man, hindi siya mababasa, hindi masasayang yung pagod nila. Once kasi na nabasa yan mga buddy, mabubulok na siya.
So yun, ganun yung buhay namin dito mga buddy. Ah, payak lang sa kailangan lang talaga makontento ka. Makontento sa kung ano yung tinatangkilik mo, kung ano yung meron. Yun, yun din yung sisikap kong ituro sa mga anak ko mga buddy na yun nga, kaya tuturuan ko sila magsinop, mag-ipon, huwag maging maluho, huwag maggastos ng maggastos kasi pinapakita ko yung buhay na naranasan ko mga buddy na pinanggalingan namin ay ganun, ganun, ganito, hindi madali, sabi ko sa kanila. Kaya habang bata pa sila, minumulat ko na sila sa ganong ano, sa ganong, ah, pananaw sa buhay. Kasi hindi ko rin naman alam mga buddy kung ano yung magiging future nila. Ang sa akin lang, habang maliit pa sila, habang nandito pa kami ni Missus, eh ginagabayan namin sila sa kung ano ang alam naming tama para sa kanila. So yun, yung pagdidisiplina, pangangaral sa kanila. Kaya kung mapapansin nyo mga buddy, pag pupunta kami sa mga mall, usually ang binibili lang talaga nila, mga, mga ipit, yan, yan, yan sila, ano, wala silang mga garbong damit, mga sapatos. May mga gamit kami mga buddy, pero kalimitan binibigay sa kanila mga buddy. Kaya salamat sa mga nagpadala ng box. Kaya laking tuwa po talaga, daming tuwa namin nung nakatanggap kami ng mga box. Lalo't mga sapatos, laking tuwa po namin. Kaya salamat po. Pero yung sasabihin mong bili namin, bumibili naman din ako sa kanila. Pero yun nga lang, yung mga mumurahin lang. At yun nga, pinapaintindi ko sila sa kanila yung, yung buhay. Hindi tayo, sabi ko, hindi tayo pinanganak na may pera, may golden spoon, kumbaga, kumbaga ano lang tayo, kumbaga, ah, maging, ah, makontento. Kasi, ah, hindi ko sila sinanay sa mga garbo, ganun. Kahit sa pagkain mga buddy, maaaring mali sa iba, pero sa akin, sa pagkain din, ah, hindi ko sila sinasanay sa mga, yung mga garbo, yung nasasarap tignan, hindi po. Um, sa sustansya pa rin, tapos sa practical ba, lalo pagkakain kami sa mall, imbis na pupunta kami sa mga restaurant, sa mga ano lang kami, sa mga food court yan. Actually, hindi ko pa sila nadala sa mga restaurant talaga na mamahalin. Ah, hindi pa kaya mga buddy, hindi ko pa sinubok talaga. Pero darating siguro yung panahon na isusubok ko sa kanila para maranasan din naman nila. Ayoko naman na hindi nila maranasan yung iba. Ngayon, kung ano yung, ayoko lang silang sanayin sa ganun. Gusto kong maranasan nila pero ayoko silang masanay. Yun, yun yung term ko pala, yun yung point ko. Ganun, ganito rin dito. Ah, gusto ko silang masanay sa ganito pero ayokong mag-stay lang din sila sa ganito. Ganun. Gusto ko lang iparanas sa kanila. Eh, para at least magkaroon man sila pagdating ng panahon, okay sila, hindi sila uh, mahihirapan. Magkaroon man sila ng tinatangkilik sa future, di, hindi rin sila mahihirapan mag-handle. Yun lang din naman yung sa akin. Ayan, katulad niyan mga buddy, ano.
Nakauwi kami. Yan, sama-sama po kami diyan. Ah, meron, bumili po ako ng pansit. Salamat kay Ma'am Ann. Ayan, pansit, tinapay. Tapos may nagkatay kasi ng ano dito mga buddy, baboy ramo. Yun, bumili po ako. Yan yung pinagsalu-saluhan namin. Yan. Yan. Mm, yan yung nanay ko. Tsaka yung isang kapatid ko. Tsaka yung asawa niya. So, ayan. Dito lang kami mga buddy. Wala, walang masyadong tao dito. Walang katao-tao talaga mga buddy. Ah, ano pa ngayon? Ah, season pa ngayon pero walang katao-tao. Si, siguro yung mga tao na sa iba, sa kanya-kanyang bahay na siguro sila. Pero kami eh dito lang, chill chill. Saan kayo punta?
Bili po ng tubig.
Wala daw eh.
Doon po. Kabilang tindahan?
Wala din ata. Dadalhin mo na lang yung lagayan. Just in case wala, kahit yung lagayan na lang mapuno. Oo. Bili na lang kayo ng konti. Yung mahirap mga bad tubig. Gawa ng ano, hindi kami nakadala. Yung inumin, may tubig na pang banlaw, ganun. Pero yung inumin talaga kasi, siyempre mga bata, mga buddy, baka manibago sila. Tsaka malalayo. Ayan, kaya kailangan talaga dito motor mga buddy. Pag may motor ka, yun, mabilis ang ano lang, uh, biyahe. Ingat kayo ha, mga aso.
Opo.
Magdala kayo ng pera.
fifty po.
fifty? O, sige. Ingat, ingat. Ayan, si Ate Angel, magkapatid. Magkapatid yung mga buddy, si Ate Angel tsaka si Kuya Gian. Ganun lang yung naging istorya ng buhay namin. Kaya wala namang may tatago sa inyo mga buddy. Wala naman akong tatago sa inyo, lingid sa inyo. Parang open book na yung buhay ko. Lalo dun sa mga ibang nauna pang nakasubaybay sa akin. Kung saan ako nagsimula, alam nila yan. Paano ako nagbablog dito, paano ako nagbablog dati. So open book po yan sa akin. At wala po akong kinakahiya. Kaya sabi ko nga po, magustuhan niyo po ako. Salamat po. Kung hindi man po, salamat pa rin po. Pero gaya ng sinasabi ko, uh, totoo lang yung mga vlog namin. Hindi kami nag-script, hindi kami gumagawa ng kwento, ganun. Kung ano yung pamumuhay namin, yun yung ginagawa namin. Kasi, ano mga buddy, balang araw kasi mapapanood yun ng mga bata, mga anak ko, mga apo-apo, di ba? Makikita nila kung pa, paano kami namuhay dati. So, ganun, parang memories pa. At the same time, sa iba, magbigay din ng inspirasyon sa iba na uh, siguro yung iba nakadanas ng hirap, mahirap na sitwasyon, eh, gusto namin ipakita na may mas mahirap pa pong sitwasyon, tignan niyo po sa amin, diba? Pero hindi yun dahilan para malugmok kayo doon sa hirap, para hindi kayo maging masaya. Kasi minsan kasi yung iba, pag nahihirapan na, malungkot na.
To the point na nagkakasakit. Sa amin po hindi, kahit mahirap po, uh, hinahanapan namin ng way para maging masaya. Yun lang naman, maging kontento lang talaga. Appreciate mo kung ano yung meron ka. Yun lang, maging masaya po kayo. Maging masaya tayo. Ah, yun sila. Kaya tayo dun. Uh, kumakain sila ng pansit. Ah,
Meron po na isang jug.
saan ka nakakuha?
Doon po. Binigyan na lang kami, pero may isang jug kaso wala daw pampalit. Hindi niyo daw sila nagbibigay ng ano.
Walang jug. Oh, so, pero okay naman, oh. Kain tayo, ang daming pansit. Ang dami nyo palang niluto, konti lang natin. Pero okay na, hanggang bagong taon na yan. Nanay, hanggang bagong taon na handa natin. Ha? Si A J, oh. Kumain na ba si A J ng pansit oh? Sino nagluto pansit?
Jacob.
Si tita po, tsaka si nanay.
Jacob.
Sarap ah. Kahit walang sahog, masarap.
Nakamarami na si Gian.
Hmm.
Wala bang sahog yan? Kadami rin naman.
<laughs> Hmm.
Mm, sarap!
<laughs> Tawa siya, oh.
Sarap! Uy, ay!
Pangatlong kuha na yun ni A J.
Daddy!
Hmm. Ligo ako dagat, mga buddy.
Nag-aaragan ako pero hindi ako nag-ano sa tubig.
So mga kabady! Tingnan mo. Ay! Bawal ba to? Sorry po. Tingnan mo. May isang nagbabangka ay nagsasag ano. May isang nagbabalsa po pero hindi naman umaalis. Hindi ka man umaalis! Hindi ka umaalis! <laughs> Oh, galing oh. <laughs> Kala mo naman ni Hiko talaga. Oh, di ba? Oh, hindi ka umaalis. Ligo! Surfing! Pwede ba yan? Sobrang lakas ng agos mga kabady. Oh. Sa kabilang sagwan! Umikot-ikot ka lang. Hindi siya umaalis. <laughs> Malunod ka daw.
Oh, doon siya galing. Nandito na siya ngayon. Success! Umalis ka! Doon ka galing kanina eh. Masyadong malakas yung agos. Bye-bye! Ingat! Ate Ping, tawag ka, Ate Ping! At ang dalawa naman, nagbabadminton sa dagat. Oh. <laughs> Ate Ping, tawag ka, Ate Ping. Ligo daw.
Aliligo ako!
Oh, tawag si Daddy.
Akin na patay dyan.
<laughs> Baka mabasa ikaw.
Daddy! Lapit! <laughs> Ang pangit naman na to! <laughs> Sabi na to, professor. <laughs> Ba't gawa yung ginagamit? Lulubog ba to, Daddy? Submarine ba to?
Teka, akin na.
Kala ka, Tisha.
Ah, sakay kayo. Sakay ka. Sa gitna ka ate. Gitna, sa gitna. Hindi yan lulubog. Yan. Yan. Sige. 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 <laughs> Hala! Hala, sa gitna na tayo! Hala! Hala! Hala, may alon! Hala! Hala! <laughs> Ate, sakay ka kay ate.
Pangit niyan!
Dali.
Shom, shom, shi!
O, sakay na. Ate Ping.
Sakay!
Ping. Sakay na, dali. Hahatakin ko kayo. O.
Okay, come here.
Sige, sakay.
Di ba ako nakakasakay, Daddy?
O, sige. Bilisan, kasi may alon.
Tayo!
Yan.
Okay, I'm Moana.
Moana. Moana. I am Moana. I am Moana. Na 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 na.
E J!
E J, lika na E J.
E J, sama ka!
<laughs> Malalim dyan ate. Hindi na.
Patulong po!
Eh. <laughs> Masarap maligo.
Hmm. Halika tayo.
Halika!
Ayan, surfing ate. Sige, diretso.
Sabi upo!
Yan, sige. Yan. <laughs> Sige.
Bilis! Upo!
Ayan na. Sige, sagwan. Hala, hala.
Sabi upo!
Sagwan ka na pa ganun. Hindi naman yan ano. Hindi naman yan, wala namang yung makina.
Sabi upo ka!
Sige lang.
Ikaw din, Daddy!
Sige lang. May dala akong camera eh.
Sabi upo ka!
Yohan! Yohan! Ayan. Ayan, kayo kayo. Ayan, ayan. Ayan,
Yan!
yeah.
Ah!
Ayan. Ayan, ayan, ayan. Yan! Yan! Ate, ate, ate. Wah! Nakagalaw pa natin baka. Baliktad ka naman. Ay! Yan! Yeah! Alon! Alon! Ay! Okay na! Landing!
Baliktad ka pa dito!
Wala, wala.
Sabi!
Yeah. Ay, ano ka pagkakita mo? Nasa kabila tayo. Ayan na yung mga alon. Ay, makakakmo ko na. Wow!
Daddy, Daddy!
Kaya natin yan. Alon.
Balik tayo, balik!
Baligtad yung bangka.
Ah, saan dyan pwede?
I need to save this Daddy! The water Daddy!
Hmm. Hila! <laughs> Oh, ayan na na. Ah, may tubig. Yan. Ah. Masarap mga buddy. Nakaka-relax. Relax lang tayo paminsan-minsan. Ah, sige nak. Yan. Yeah. <laughs> Kaya malapit na. <laughs> Si J ayaw maligo eh. Natakot. Yun na, malapit na kayo.
Baligtarin mo! Aray! Daddy, baligtarin mo!
Tama lang yan na, kahit baliktaran yan pwede. Yan na, ligtas na kayo! <laughs> Bumalik lang kayo. <laughs> Si ma'am naman, paliguin na natin. Ah.
Mom! Mom!
<laughs> Tayo, nakatayo na kayo, nakatayo. Tayo kayo, Ping, tayo.
Ping, try mo nakatayo.
Antayin nyo lang yung alon. Yun na, antayin nyo yung alon. Yun na. <laughs> Yeah, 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 yeah. Surfing yan, surfing.
<laughs> Surfing.
Ayayin ko si ma'am, maligo.
C J!
Okay. Ate. Ate. Sa paa niya. Nakataas. Nakataas. Sige.
<laughs> Ay, ayaw talaga.
Ah, hindi natin. Ah, dito tayo. Ah, dito tayo.
Practice pa lang yan, syempre.
Eh, dito tayo. Sa buhangin. Ah, dito tayo. Ah. Eh. Eh.
Lalagay mo sa buhangin.
Daddy, lagay mo siya sa box.
Wag. Wow. Yan si ma'am pala eh. Opo, oh.
Ah.
Yeah! <laughs> Dire-dire.
<laughs>
<laughs> Manila talaga nakatira eh. Ay.
Yeah. <laughs>
Ito, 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 dati.